Ang San Lorenzo National High School ay isang matandang paaralan, kilala sa mga puno nitong luntiang halaman at mga konkretong gusali na unti-unting tinatangay ng panahon. Ang tahimik na tanawin ng paaralan ay tila hindi nagbabago, maliban sa mga tawanan ng mga estudyante na umaabot sa mga silid-aralan at mga pasilyo. Bawat araw, kapag sumik ang araw, muling nabubuhay ang paaralan. Ngunit ngayon, ang katahimikang iyon ay malapit ng masira. Si Jose Rizal Santos, isang estudyante sa ika-eleventh baitang, ay isa sa mga pinakakilalang estudyante sa paaralan. Hindi dahil siya ang pinakamagaling sa klase, kundi dahil sa natatangi niyang talento sa pagguhit at malakas na personalidad. Hindi siya madaling makisalamuha, laging may distansya sa mga kaibigan, ngunit hindi maitatanggi ang kanyang talino at pagkamalihain. Madalas si Santos na nag-iisa sa silid ng pagguhit, palalim ng palalim sa mundo ng mga makulay na guhit. Gayunpaman, hindi pa rin siya nakaligtas sa mata ni Maria Clara Reyes, ang kasintahan na nakilala niya mula pa sa unang taon ng high school. Si Maria Clara, isang malambing, matalino at laging nagmamalasakit sa kanya, ay ang tanging tao na kayang magpatawa kay Santos. Ang kanilang relasyon ay itinuturing na perpekto sa mata ng kanilang mga kaibigan. Si Juan Gomez, ang matalik na kaibigan ni Santos, ay laging kasama siya sa mga oras ng klase. Ngunit hindi maikakaila ang kanyang selos nang makita niyang lumalalim ang ugnayan ng Santos at Maria Clara. Ang pagkakaibigan nila ay nagsimulang magka-crack nang magsimulang kumalat ang mga bulong-bulungan tungkol sa kanilang relasyon. Si Isabel Garcia, ang guro ng Filipino, ay isang misteryosong tauhan sa buhay ni Santos. Hindi lamang siya guro ni Santos, kundi isa ring taong palaging nagmamasid at tumutulong sa kanya sa mga proyektong pangsining. Gayunpaman, ang relasyon nila ay tila mas komplikado kaysa sa nakikita ng iba. May mga pagkakataong nararamdaman ni Santos na ang mga mata ni Isabel ay hindi lamang puno ng respeto bilang isang guro. Sa araw na iyon, gaya ng karaniwan, pumasok si Santos sa klase at sumali sa mga pangkaraniwang gawain. Ngunit pagkatapos ng lunch break, bigla siyang nawala. Ang mga kaibigan niyang sina Maria Clara at Gomez ay nag-isip na baka nag-cutting class lang siya. Ngunit nang hindi na siya bumalik sa klase ng hapon, nagsimula ng mag-alala ang lahat. Tinawagan ng mga guro at mga kaibigan ang pamilya ni Santos. Ngunit walang nakatanggap ng sagot. Isang buong araw ang lumipas na walang anumang palatandaan kay Santos na nagdulot ng lalong pag-aalala. Sa huli, si Mang Lo, ang matandang gwardiya ng paaralan, habang tinitingnan ang mga bahagi ng paaralan, ay nakakatagpo ng isang nakakagimbal na pangyayari. Lumipas ang ikalawang araw at ang pag-aalala ay naging takot.
Ang mga kaibigan ni Santos, kasama sina Maria Clara at Juan Gomez, ay nagsimulang maghanap sa kanya sa buong paaralan. Ngunit wala ni isang bakas ang natagpuan. Nagsimulang mapansin ng mga guro ang kanyang pagkawala. Ngunit wala ni isa ang nag-isip na ito ay magdudulot ng isang seryosong insidente. Si Mang Lo, ang matandang guwardiya ng paaralan, habang nagsasagawa ng regular na inspeksyon, ay nakatagpo ng isang kakaibang pangyayari. Nang dumaan siya sa silid kusina ng paaralan, isang lugar na bihirang puntahan, naamoy niya ang isang amoy na hindi niya maipaliwanag. Nagpasya siyang buksan ang lumang bakal na pinto na matagal nang hindi ginagamit at pumasok. Sa loob, mabigat ang hangin, maamoy ang kahalumigmigan, puno ng alikabok at kemikal. Isang dilaw na ilaw na may mababang liwanag ang nagbigay ng mahinang liwanag sa makapal na dilim. Pumasok si Mang Lo, mahigpit na hawak ang kanyang mga susi. Nang malapit siya sa dulo ng silid kusina, tumigil siya, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Si Jose Rizal Santos, ang estudyante ng paaralan, ay nakahandusay sa sahig. Ang mukha ay walang bakas ng sakit. Ang mga mata ay bahagyang nakapikit na para bang natutulog. Gayunpaman, ang katawan ay malamig at walang palatandaan na siya ay nakipaglaban o tumutol. Walang dugo, walang sugat. Isang kamatayan na tahimik na tahimik. Nakatayo si Mang Lo, naguguluhan at natatakot. Ang takot at pagkabigla ay kumalat sa kanyang katawan. Mabilis siyang umalis sa silid kusina at nanginginig na tinawagan ang pulisya. Hindi kailanman sa tatlumpung taon niyang pagtatrabaho sa paaralan ay nakakita siya ng ganitong nakakatakot na tanawin. Hindi nagtagal, dumating ang lokal na pulisya na pinamunuan ni Captain Pedro de Leon. Pinagharian ng mga dilaw na tape ang buong lugar. Ang mga estudyante at guro ay inutusan na manatili sa kanilang mga silid-aralan. Karamihan sa mga tao ay hindi makapaniwala na may nangyaring pagpatay sa kanilang paaralan, isang lugar na dati nilang itinuturing na ligtas. Si Captain De Leon at ang kanyang mga kasamahan sa investigasyon ay agad na nagsimula sa kanilang trabaho. Nagsimula silang mag-inspeksyon sa lugar ng krimen, naghahanap ng anumang bakas na maaaring magpaliwanag sa nangyari. Gayunpaman, parang sobrang linis ng lahat. Walang mga kakaibang fingerprint maliban sa kay Mang Lo, walang mga bakas ng dugo o anumang palatandaan ng labanan. Lahat ay tahimik. Ang nakakapagtaka pa ay ang security camera sa lugar ng pasilyo, kung saan matatagpuan ang silid kusina ay nasira na ng tatlong araw. Isang kakaibang pagkakataon at malinaw na kaduda-duda. Patuloy na hinanap ng grupo ng investigador ang bawat piraso ng ebidensya, naghahanap ng anumang makapagpaliwanag ng sanhi ng kamatayan ni Santos. Nahanap ang cellphone ni Santos sa kanyang bulsa. Ang mga mensahe ay tinanggal at ilang mahalagang data ang hindi na mabawi.
Gayunpaman, ang nakatawag pansin sa mga pulis ay ang isang video na nahanap sa memorya ng telepono. Hindi ito mahaba, ngunit sapat upang magtangkang sagutin ang mga tanong tungkol sa ugnayan ni Santos at ng ilang guro sa paaralan. Matapos matuklasan ang katawan ni Santos, mabilis na nagsimula ang pulisya sa pangangalap ng impormasyon mula sa mga tao sa paligid niya. Ang relasyon ni Santos sa kanyang mga kaibigan at guro ay naging sentro ng investigasyon. Si Maria Clara Reyes, ang kasintahan ni Santos, ang unang tinawag bilang saksi. Sa kanyang pag-uusap sa pulisya, sinabi niya na noong araw ng pagkawala ni Santos, tila ito'y na-stress at hindi pumasok sa huling klase na kadalasang pinapalad niyang dumalo. Inisip ni Maria Clara na maaring may itinatagong lihim si Santos. Si Juan Gomez, ang matalik na kaibigan ni Santos, ay hindi nakaligtas sa mga tanong ng mga pulis. Sa halip na magpakita ng kalungkutan, tila labis na nag-alala si Gomez nang malamang patay na si Santos. Nagsimula na magtanong ang mga pulis tungkol sa relasyon ng dalawa. Dati-rati, magkasama sila palagi, ngunit kamakailan lamang. Nagsimulang magkaroon ng mga pagtatalo na nagiging mas matindi. Tila may lumalalim na inggit na nararamdaman si Gomez. Samantala, si Isabel Garcia, ang guro ng Filipino, ay isang tauhan na hindi pwedeng palampasin. Siya ang nagtuturo ng sining na labis na minamahal ni Santos at may malapit na ugnayan sila. Gayunpaman, isang kakaibang pangyayari ang hindi pagkakaroon ni Garcia ng presensya sa paaralan noong araw ng pagkawala ni Santos. Nang tanungin siya ng pulisya tungkol dito, hindi siya nagbigay ng malinaw na sagot at ipinakita ang kanyang tensyon. Ang mga hindi tumugmang testimonya ay nagbigay dahilan upang maging isa siya sa mga pangunahing suspek. Patuloy na nagsagawa ng pangangalap ng mga ebidensya ang pulisya mula sa cellphone ni Santos. Isang video na kahina-hinala ang natagpuan sa memorya ng cellphone. Hindi ito mahaba, ngunit sapat upang magdulot ng mga katanungan tungkol sa ugnayan ni Santos at ilang guro sa paaralan. Sa video, makikita si Santos at Isabel Garcia na may pribadong pag-uusap na tila lumalabas na isang usapan na lampas sa mga aralin. Dito nagkaroon ng mga duda kung may espesyal na relasyon sila. Ang mga ebidensya mula sa kamera ng seguridad ay hindi rin nagbigay ng makabuluhang impormasyon. Natuklasan ng pulisya na ang system ng kamera sa pasilyo malapit sa silid kusina kung saan natagpuan si Santos ay nasira ilang araw bago mangyari ang insidente. Isang kakaibang pagkakataon na hindi maaring hindi mapansin at magdulot ng mga katanungan. Nagsimula nang magtanong ang pulisya sa mga pangunahing suspek sa kaso.
Unang tinanong si Isabel Garcia, ang guro ng Filipino. Inimbitahan siyang magbigay ng testimonya matapos maging kahina-hinala ang mga hindi malinaw na pahayag at ang tensyon sa kanyang mga salita. Tahimik na umupo si Isabel Garcia sa loob ng silid interogasyon. Ang kanyang mukha ay hindi kayang itago ang kanyang pagkabahala. Nang tanungin siya tungkol sa relasyon nila ni Santos, agad niyang itinanggi ang anumang ugnayan na lumalampas sa relasyon ng guro at estudyante. Ngunit natuklasan ng pulisya ang isang video mula sa cellphone ni Santos na naglalaman ng isang pribadong pag-uusap nila. Hindi ito mahaba, ngunit sapat na upang magdulot ng mga katanungan hinggil sa katotohanan. Si Garcia ay nagpakita ng pagkalito at hindi kayang magbigay ng malinaw na paliwanag tungkol sa pagkikita nilang iyon. Inamin niya na nakipag-usap siya kay Santos tungkol sa mga isyu sa kanyang mga aralin, ngunit itinanggi niya may anumang relasyon silang higit pa sa mga bagay na akademiko. Gayunpaman, ang kanyang tensyon sa pananalita at ang mga reaksyon sa kanyang mukha ay lalong nagbigay ng dahilan para magsimula ang mga pagdududa ng mga pulis. Sumunod naman si Juan Gomez, ang matalik na kaibigan ni Santos, sa silid interogasyon. Sa pagkakataong ito, hindi na niya kayang itago ang kanyang pagkabahala. Nagsimula siyang magsalita tungkol sa tensyon sa kanilang relasyon ni Santos, lalo na matapos magdesisyon si Santos na maglaan ng mas maraming oras kay Maria Clara kaysa sa kanya. Ang mga maliliit na hindi pagkakasunduan ay naging mas malalaking alitan, ngunit iginiit ni Gomez na wala siyang dahilan upang patayin si Santos. Ngunit nang tanungin siya ng mga pulis tungkol sa kanyang presensya sa paaralan noong araw na nawawala si Santos, nagpakita si Gomez ng kalituhan. Ipinakita ng data mula sa kanyang cellphone na noong mga oras na pinatay si Santos, siya ay malapit sa lugar ng silid kusina, kung saan natagpuan ang katawan ni Santos. Hindi niya kayang ipaliwanag kung bakit siya naroroon, at ang kalabuan ng kanyang mga pahayag ay nagbigay daan upang ituring siya bilang pangunahing suspek. Isang bagong piraso ng ebidensya ang lumitaw nang ipagpatuloy ng pulisya ang kanilang investigasyon sa video sa cellphone ni Santos. Nalaman ng pulisya ang isa pang detalye. Isang video na naglalaman ng isang pag-usap sa pagitan ni Santos at Antonio Luna, ang guro ng kasaysayan. Hindi ito tungkol sa aralin, kundi tungkol sa mga personal na bagay at may isang antas ng kabiguan na mahirap ipaliwanag sa pagitan ng dalawa. Si Antonio Luna ay isang guro na may magandang ugnayan sa mga estudyante, ngunit walang nag-isip na ang relasyon nilang ito ay maaring magtago ng mga madidilim na lihim. Nagpatuloy ang pulisya sa masusing pagsusuri ng kaso at isang mahalagang ebidensya ang biglang lumitaw ng kanilang inspeksyonin ang cellphone ni Santos. Bagamat karamihan ng mga data ay natanggal na, nagawa ng mga eksperto sa teknolohiya na ibalik ang ilang mga mensahe at tawag na hindi pa natanggal.
Kabilang dito ang isang mahalagang mensahe na ipinadala mula sa isang hindi kilalang numero sa cellphone ni Santos sa gabi bago siya mawala. Ang mensaheng ito ay naglalaman ng mga salitang, "Kausapin mo na siya, kuya. Pagod na ako." Ang mga salitang ito ay puno ng kahulugan, kaya't naging tanong ng pulisya kung anong klaseng relasyon mayroon ang nagpadala ng mensahe na ito kay Santos. Matapos ang masusing investigasyon, natukoy ng pulisya na ang mensaheng ito ay maaring nagmula kay Maria Clara Reyes, ang kasintahan ni Santos. Ngunit bakit niya ipinadala ang isang mensahe na puno ng emosyon at anong koneksyon nito sa kamatayan ni Santos? Ang investigasyon ay patuloy na nagbukas ng masalimuot na ugnayan sa pagitan ni Santos at ng mga tao sa kanyang paligid. Si Antonio Luna, ang guro ng kasaysayan na may malapit na relasyon kay Santos, ay naging susunod na suspek. Bagamat ang kanilang pag-uusap sa video ay hindi ganap na malinaw, ipinakita ng mga pahayag sa video na si Luna ay nakipag-usap kay Santos sa isang emosyonal na usapan. Sa kanyang interogasyon, pinilit ni Luna ipaliwanag na ang kanilang pag-uusap ay tungkol lamang sa pang-araw-araw na bagay, ngunit ang kanyang mga mata ay hindi kayang itago ang tensyon sa kanyang katawan. Isang hindi inaasahang pangyayari mula sa kamera ng seguridad ang nagsimula ring magbigay linaw sa mga pangyayari. Natuklasan ng pulisya na bagamat sira ang sistema ng kamera malapit sa silid kusina, may isa pang kamera malapit sa pasilyo na nakakuha ng isang malabong larawan ng isang estudyanteng nakasuot ng uniporme na maaring si Juan Gomez na dumaan sa lugar sa eksaktong oras ng pagpatay kay Santos. Ito ay lubos na salungat sa pahayag ni Gomez na nagsabi na siya ay nanatili lamang sa kanyang silid-aralan buong hapon. Ang lahat ng mga ebidensya ay tila nag-uugnay sa isang konklusyon. Ang kamatayan ni Santos ay hindi isang aksidente, kundi resulta ng isang pag-aagawan ng pagmamahal, selos at mga komplikadong ugnayan sa pagitan ng mga guro at estudyante. Marami pang malalaking tanong ang hindi pa nasasagot. Sino ba talaga ang pumatay kay Santos? Si Gomez ba ang may kagagawan ng krimen o may iba pang koneksyon ang mga guro sa pagkamatay ni Santos? Nagsimula ng magpatupad ang pulisya ng mas agresibong mga taktika sa kanilang investigasyon. Lahat ng pagdududa ay nakatutok kay Juan Gomez habang patuloy na lumalabas ang mga ebidensya. Ang mga datos mula sa cellphone ni Gomez ay nagpakita na siya ay malapit sa lugar ng silid kusina sa oras ng pagpatay kay Santos. At ang kanyang pagtanggi na magbigay ng paliwanag kung bakit siya naroon ay naging sanhi ng higit pang pagkalito.
Nang interogahin si Gomez, nagpakita siya ng pagkalito at hindi kayang magbigay ng makatarungang paliwanag. Sa simula, ipinagpilitan niyang umakyat siya sa itaas upang kumuha ng ilang gamit, ngunit hindi niya matandaan ang nangyari sa loob ng seventeen minuto habang siya ay nandoon. Hindi nakaligtas sa mga pulis ang inconsistency na ito. Habang tumatagal, lalong naging tense si Gomez at hindi na niya kayang itago ang kanyang takot. Ang mga ebidensyang ito ay nagdulot ng mas matinding pagdududa tungkol sa kanyang pagiging suspek. Si Maria Clara Reyes, ang kasintahan ni Santos, ay patuloy na tinanong tungkol sa kanilang relasyon at ang mga pangyayari bago ang pagkamatay ni Santos. Nang suriin ng pulisya ang mga mensahe sa cellphone ni Maria Clara, natuklasan nila ang isang mahalagang mensahe na ipinadala ni Maria Clara kay Santos noong gabi bago ang insidente. "Kausapin mo na siya, kuya. Pagod na ako." Ang mensaheng ito ay maaring nagdulot ng malalim na kalituhan kay Santos at sa mga taong konektado sa kanya. Nagsimula ng magduda ang pulisya kung si Maria Clara ay may hindi direktang papel sa pagkamatay ni Santos dahil sa selos at emosyonal na presyon na nararamdaman niya. Isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap nang si Isabel Garcia ay umamin ng ilang mga katotohanan. Pagkatapos ng isang mahigpit na interogasyon, inamin niyang mayroon siyang nakaraan na relasyon kay Antonio Luna. Ang relasyon nilang ito ay nagtapos sa hindi pagkakaintindihan, ngunit ang nararamdaman nilang pagmamahal ay hindi pa lubos na nawala. Inamin din niyang alam ni Santos ang tungkol sa kanilang relasyon at maaring may mga bagay na nalaman siya na hindi niya nais na malaman ng iba. Ngunit tanong ng mga pulis, magiging sapat ba ito upang pumatay ang isang tao kay Santos? Nagpasya ang pulisya na suriin muli ang video ng pag-uusap ni Santos at Luna. At sa pagkakataong ito, natuklasan nila ang isang mahalagang detalye. Sa video, tila pinaalalahanan ni Luna si Santos na huwag ilantad ang kanilang mga lihim. Ang pahayag na ito ay nagbigay ng bagong direksyon sa investigasyon dahil malinaw na alam ni Santos ang maraming bagay na hindi dapat malaman. Bawat hakbang sa investigasyon ay nagpalalim sa pag-unawa ng mga detalye tungkol sa pagkamatay ni Jose Rizal Santos. Matapos ang mga araw ng pangangalap ng mga ebidensya at pag-interogasyon sa mga suspek, unti-unting nabuo ang mga piraso ng kasong ito. Ang mga pahayag na nagkasalungat, mga ebidensyang hindi pinansin, at mga komplikadong relasyon sa pagitan ng mga pangunahing tauhan ay unti-unting nagbigay daan patungo sa isang hindi maiwasang konklusyon. Hindi na kayang itanggi pa ni Juan Gomez ang katotohanan. Matapos itugma ng pulisya ang oras at lokasyon ng mga ebidensya, nagbigay siya ng pahayag na nagkumpirma na siya ay nandoon malapit sa silid kusina sa oras ng pagkamatay ni Santos. Ngunit nanindigan pa rin si Gomez na hindi siya ang pumatay.
Ayon sa kanya, nagkataon lamang na dumaan siya roon at hindi niya nakita si Santos. Nagsimulang maghinala ang pulisya na si Gomez ay maaaring bahagi ng isang masalimuot na laro ng damdamin sa pagitan nila ni Santos at Maria Clara Reyes. Hindi nakaligtas si Maria Clara sa mga tanong ng pulisya. Ang mensaheng ipinadala niya kay Santos bago ito mawala ay nagbigay ng ibang kahulugan sa mga mata ng pulisya. Maaari bang ito ay isang hudyat ng pagsosolo o isang simpleng pagpapahayag ng pagkapagod sa isang relasyon na puno ng tensyon? Samantala, parehong naalis sa listahan ng mga pangunahing suspek sina Isabel Garcia at Antonio Luna. Bagamat may tensyon sa kanilang relasyon kay Santos, walang konkretong ebidensya na magpapatunay na sila ay may direktang kinalaman sa kanyang pagkamatay. Gayunpaman, ang kanilang mga lihim ay hindi pa rin lubos na naipapakita. May posibilidad ba na sila ay hindi direktang kasangkot o sila ay mga biktima ng isang komplikadong kwento ng pag-ibig? Mas lalong naging komplikado ang investigasyon nang madiskubre ang video na ginawa ni Santos. Ang video na ito, na naglalaman ng pag-uusap sa pagitan ni Santos at Luna, ay hindi lang nagpapakita ng mga pag-aalala ni Santos, kundi naglalaman din ng isang babala ukol sa mga hakbang na balak niyang gawin. Nais niyang lutasin ang katotohanan, ngunit hindi niya inisip na ang paghahanap ng katotohanan ay magdudulot sa kanya ng kamatayan. Sa huli, nagbigay ang pulisya ng isang konklusyon. Ang pagkamatay ni Santos ay bunga ng isang masalimuot na laban ng damdamin sa pagitan ni Gomez at Santos, pati na rin ng mga lihim na itinagong mga tao sa paligid nila. Nang umabot na sa rurok ang tensyon sa kanilang relasyon at nang matuklasan ni Santos ang mga bagay na nais itago ng mga suspek, sila ay nagdesisyong kumilos. Dumating na ang huling araw ng paglilitis. Si Isabel Garcia, ang guro ng Filipino, ay naharap sa mga bagay na hindi na niya kayang ipagkaila. Ang lahat ng ebidensya ay nagpakita na may pananagutan siya sa pagkamatay ni Jose Rizal Santos, bagamat hindi siya ang direktang pumatay. Gayunpaman, ang komplikadong relasyon nila ni Santos, pati na ang mga lihim na matagal nang itinagong, ay naglagay sa kanya sa isang mahirap na kalagayan. Nilinaw ng pulisya na may komplikadong relasyon si Garcia at Santos, at ang takot ng guro na mabunyag ang kanilang mga lihim ay nagdulot ng kanyang mga maling hakbang. Hindi niya kayang tanggapin na ang mga bagay na kanilang itinago ni Antonio Luna ay lalabas sa publiko, at ito ang nag-udyok sa kanya na kumilos ng padalos-dalos. Gayunpaman, wala nang direktang ebidensya na magpapatunay na siya ang pumatay kay Santos. Si Juan Gomez, ang matalik na kaibigan ni Santos, ay tinanggap ang kanyang bahagi sa insidente sa isang hindi direktang paraan. Inamin niyang ang mga alitan sa pagitan nila ni Santos ay nagdulot sa kanya ng pagkawala ng kontrol, kaya't siya ay naroroon sa silid kusina sa oras ng pagkamatay ni Santos.
Ngunit iginiit ni Gomez na hindi niya pinatay si Santos. Siya ay nandoon lamang upang masaksihan ang mga nakakatakot na pangyayari. Si Maria Clara Reyes, bagamat may kinalaman sa mga emosyonal na aspeto ng buhay ni Santos, ay hindi nandoon sa lugar ng krimen nung nawawala si Santos. Patuloy pa rin siyang nakikipaglaban sa mga damdamin ng guilt dahil hindi niya nagawang tulungan si Santos bago pa man lumala ang mga pangyayari. Sa huli, naglabas ang hukuman ng desisyon. Si Isabel Garcia ay napatunayang may kasalanan sa pagiging kasabwat sa pagpatay, ngunit hindi siya ang pangunahing salarin. Si Juan Gomez at Maria Clara Reyes ay pinalaya mula sa lahat ng akusasyon dahil wala silang direktang kinalaman sa pagkamatay ni Santos. Bagamat natapos na ang kaso, ang mga tanong na hindi nasagot ay patuloy na nag-iiwan ng kalungkutan sa mga natirang tao. Sino nga ba talaga ang may ganap na responsibilidad sa pagkamatay ni Santos? Pwede ba talagang wasakin ng pagmamahal, selos at mga lihim ang isang pagkakaibigan na pinapahalagahan ng marami? Matapos ang pagtatapos ng kaso, ang natira ay hindi lamang mga hatol at desisyon ng korte, kundi isang aral ukol sa pagpapatawad, kamalayan, at ang halaga ng pagkakaibigan. Nagpasya si Maria Clara Reyes na lisanin ang paaralang naging bahagi ng kanyang mga taon ng kabataan, hindi dahil sa hiya o pakiramdam ng pagkakasala, kundi dahil nais niyang muling tuklasin ang kanyang sarili. Hindi dapat nakatali sa nakaraan ang buhay, dapat itong nakatutok sa hinaharap. Bagamat pumanaw na si Santos, napagtanto niyang para magpatuloy sa buhay, kailangan niyang matutong magpatawad sa sarili at sa iba. Ang relasyon nila ni Santos ay isang kabanata sa kanyang buhay, ngunit hindi ito dapat hadlangan ang kanyang landas patungo sa hinaharap. Si Juan Gomez, matapos magising at harapin ang katotohanan tungkol sa relasyon niya kay Santos, ay nagdesisyon na hindi na papayagan na ang selos at hindi pagkakatiwalaan ay mamayani sa kanyang buhay. Naisip niya na ang tunay na pagkakaibigan ay walang lugar para sa pagiging makasarili o pagtatago ng mga nararamdaman. Malaya na mula sa pakiramdam ng pagkakasala, nagsimula siyang ayusin ang mga nasirang relasyon at muling matutunan ang pagiging tapat at may pag-unawa. Si Isabel Garcia, pagkatapos tanggapin ang hatol, ay hindi na maaring bumalik sa dati niyang buhay. Ngunit nagsimula siyang matutong harapin ang kanyang mga pagkakamali. Bagamat hindi siya direktang pumatay kay Santos, alam niyang ang mga aksyon niya ay may ambag sa trahedyang iyon. Sa halip na magturo ng sisi o iwasan ang responsibilidad, nagsimula siyang tanggapin ang kanyang mga pagkakamali at naghanap ng paraan upang itama ito sa pamamagitan ng pagtulong sa mga mag-aaral na makatawid sa kanilang mga pagsubok, upang maibalik ang ilan sa respeto na nawala.
Sa huli, ang San Lorenzo National High School ay nakaranas ng malaking pagbabago. Hindi lamang sa mga pasilidad, kundi pati na rin sa paraan ng pakikitungo ng mga estudyante at guro sa isa't isa. Ang mga bukas na pag-uusap tungkol sa emosyon, pagbabahagi at pagpapatawad ay naging isang mahalagang bahagi ng edukasyon. Bagamat ang kwento ni Santos ay puno ng kalungkutan, ito ay nagturo sa lahat na ang pagmamahal, pang-unawa, at katapatan ay siyang magpapalakas sa kanila upang malampasan ang pinakamahihirap na pagsubok. Bagamat wala na si Santos, ang kanyang pamana, isang tao na laging tapat at puno ng sigasig, ay mananatili sa mga puso ng mga taong nagmahal at nakilala siya. Isang huling likhang sining ni Santos, ipininta sa dingding ng paaralan, ay naging simbolo ng buhay, pagkamalikhain at tapang. Ito ay nagpaalala sa lahat na, kahit gaano kahirap ang buhay, ang mga bagay na iniwan natin sa mundong ito, isang likhang sining, isang salitang puno ng pagmamahal, o isang mabuting gawa, ay magpapatuloy na mabuhay.